Wow! Ito ay isang magandang balita, ano, para sa ating mga O F W. Ngayong araw na ito ay inanunsyo ng ating O W A Administrator na si uh, Arnel Ignacio ang pagbubukas, no, ng uh, O F W Lounge. Yun. Napakagandang balita ito sa mga O F W na katulad natin, ano? Ito ay uh, inumpisahan na sa Terminal one sa N A I A. So parang first time itong mangyayari. Palagay ko lang ha, sa ating nalalaman ay first time na magkakaroon ng ganitong uh, programa ng uh, ating O W A. At uh, ito ay para lamang sa mga O F W. So Overseas Filipino Workers lamang, ano. So napakaganda. Napakaganda dahil uh, libre. Libre ang lahat. Sabi nga niya, mapapagkain, kape, hanggang sa magsawa ka daw, ay libre. So ang pinakamaganda dyan, no? Pag tayo ay pumunta doon, kunyari pabalik na tayo, ay agahan natin, di ba? <laughs> Para, para makarami. Ang sabi nga niya ay magsawa daw kayo. Magsawa daw tayo. Yun. Napakaganda, di ba? Ito ah, ah, pakinggan natin ang kanyang pahayag. Ito ay uh, nabalitaan natin ngayong araw lang na ito, no? Ito, pakinggan natin.
Ang sasabihin mo lang, ako ay O F W. Tapos. Oh. Kasi it's about time na tratuhin natin sila ng V I P totoo. Nung nasa show business ako, siyempre, ang, ang, ang means of traveling namin is either first class or business class. Yan ang gusto kong matikman ng ating mga O F Ws. Mas marami pa silang contribution sa ekonomiya natin kaysa sa akin. Ano? Mm-hmm. Ako nga natikman ko yun eh. So sila ang talagang deserving na matikman yan. So hindi man namin kaya sagutin yung, <laughs> yung sa aeroplano, at least dito, meron sila may enjoy. Ayan, uh, unli, unli lahat ng pagkain, unli yung coffee, hanggang mag-acid yung tiyan. <laughs> That's the way we want to express our love for our O F Ws na nakatal-, nakatalaga sa akin para sila ay alagaan. Nagsimula tayo dyan with the Migrants Brew Coffee doon sa lobby ng O W A, na again, uh, pumasok ka ng O W A, the coffee is free. And, uh, hindi yun basta-basta na, um, yung bang nabili lang sa kung saan yung kape, hindi. When we purchase a very special Italian machine para sa kanila. Dahil yun ang expression mo, kung sasabihin mo sila ay special, then we treat them the way people who are special are treated. Gaya nito. Diba? Uh, mga O F Ws, ito, sinisimulan pa lang natin ha. Terminal one muna tayo. Um, ito yung malapit na sa Starbucks, may hagdan, medyo may kataasan yung hagdan, pero at least eh, nabigyan tayo ng ating mga kaibigan, ng kapwa nating opisyal dito sa airport ng lugar. So, uh, pumunta kayo rito, enjoy the lounge. This is your
Yan ang kanyang naging pahayag, no, ni O W A Administrator uh, Arnel Ignacio. So napakaganda, di ba? Para sa mga O F W. Uh, sana na lang na magtuloy-tuloy itong programa na ito ng ating O W A at uh, kahit papaano ay uh, mabigyan halaga ang uh, mga O F W, di ba? Sabi nga niya, hindi man na, hindi man nila mabibigay para sa mga pamasahe sa eroplano. Sabagay, ang pamasahe naman kasi, ano naman yan eh, uh, sagot ng employer, no? So ang sabi nga niya, kung hindi man mabigay yon, ay kahit papaano ay uh, mabigyan ng kaunting uh, halaga ang pagiging O F W nating mga kababayan natin, ano? So maraming maraming salamat sa ating O W A Administrator na si uh, Arnel Ignacio. Bravo. Yan, galing, galing. Maraming salamat. At uh, sa mga kababayan nating mga O F W, ayan, para sa atin ito. Kaya ating uh, samantalahin. Ayan. <laughs> Maraming maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.